Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, gabi ulit. <laughs> Ayan, thank you so much guys sa support sa channel ko. And ayan, salamat talaga sa mga support talaga. Kasi kung wala kayo guys, itong channel ko wala talaga. Wala talaga ang pupuntahan to. Yan, kaya thank you talaga guys sa inyo at support. And salamat sa mga naniniwala sa mga tips ko, sa mga ayan, mga pinagsasabi ko dito. <laughs> Ayan, salamat guys. Shout out sa mga mandirigma natin dito sa Macau. Ayan, na patuloy na lumalaban. Eh, kailangan talaga lumaban kasi pag di ka lumaban, ayan, nauwi ka talaga ng Pinas na luwaan. <laughs> Diba? Dapat talaga sipagan nyo guys, huwag kayong patamad-tamad. Diba? Dapat talaga yung focus kayo sa goal nyo na makahanap ng trabaho and try to explore naman sa ibang diskarte naman sa paghanap ng trabaho. Kasi guys, kung puro pasa lang kayo dyan sa mga agency, talagang dapat lagi kayo magpapasa kasi kung minsan lang kayo, kung dyan lang kayo nakapokus, sa dami na nagpapasa dyan, paunahan lang yan dyan sa mga agency guys dito sa Macau. Dapat mag-online din kayo, diba? Online, Dropbox, tapos pasa sa mga agency. Yun dapat tatlo para ano, para may option kayo, di ba? Hindi lang isa lang hinihintay nyo, marami kayong inaantay. Pasa-pasa din kayo sa mga maliliit dyan ng mga restaurant. Kung may ano kayo, may experience, kung naglagay kayo ng experience dyan sa resume nyo ng waiter, magbigay-bigay din kayo dyan sa mga resto. Diba? Maglagay kayo ng mga dishwasher. O, kung may room attendant, magpasa kayo dyan maliliit na hotel dito sa Macau. Huwag kayo mahiya. Diba? Sa mga reception dyan kayo magpasa. Malay nyo, masakto, kulang sila ng tao, maselect ka, di ba? Napaka, di ba? Hindi mo inaasahan, hindi mo ina-expect na bigla ka na lang tatawagan for interview. Tsaka guys, pag may interview, wag nyo nang pakawalan, bigay nyo ng the best nyo.
Dapat memorize yung resume. Lagi ko yung pinapaalala sa inyo. Ayan, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, shoutout sa inyo.
两回 来啊，不要早点我的。
And gusto ko rin shoutout yung mga sa mga OFW natin na subscriber natin sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa. Ayan, shoutout sa lahat. Thank you so much guys. Yung mga gusto mag-Macau dyan, mag-Macau na kayo. Diba? Ayan, sasagutin lang muna natin tong bago tayo mapunta sa topic na yun, eh, sasagutin muna natin yung tanong ni Idol sa natin viewers na mahirap daw ba maghanap ng trabaho dito sa Macau? To be honest guys, mahirap maghanap ng trabaho dito sa Macau. Dati pa naman, dati pa, 2000, 2018, 2000, yan, mahirap talaga maghanap ng trabaho dito sa Macau guys, mahirap. Hanggang ngayon mahirap. Tagal na, di ba? Mga 2012 pa, yung dati kong in-interview, yung in-interview ko guys, shoutout sa iyo idol. 2012 pa daw siya, mahirap na. O hanggang ngayon mahirap pa rin. Ibig sabihin, kahit mahirap guys, yung paghanap ng trabaho dito sa Macau, makakahanap at makakahanap ka pa rin. Kasi sila, nahirapan din sila dati, pero ngayon may mga trabaho na. Di ba? Kahit ako nahirapan ako eh. O, pero ngayon, as thanks God that pinalad naman tayo, ganun talaga. Dadaan ka talaga sa butas ng karayom, kailangan mong paghirapan. Pero dati talaga, yun, di ba, na-interview ko, kung napanood nyo eh, yung one-on-one na interview ko, isa nating subscriber. Nung kapanahonan niya, nung matagal daw dati pa yun na di ka na kailangan mag-apply, eh, wala pang ano yun, eh, wala pang mga turista dito eh. Di pa masyadong kilala yung Macau eh. Medyo ngayon nakikilala yung Macau dahil sa mga pinagbablog ko eh, di ba? <laughs> Kaya ganun. Okay, mahirap maghanap trabaho dito sa Macau. Kailangan mo lang sipagan. Sipagan, tiyaga, tsaka dasal. Yan. Tsaka dapat araw-araw ka talaga, huwag mo sayangin mga visa mo. Hanggat may visa, may pag-asa guys. Ganun. Tsaka babarkadahin nyo yung mga masisipag maghanap ng trabaho. Ganun. Hindi, huwag nyo barkadahin palainom. Okay lang palainom basta masipag mag-apply. Hindi napapabayaan. Ganun. Lagi nilang sinasabi na ang hirap maghanap ng trabaho dito sa Macau. Ang dami nang nag-a-apply, di ka makakahanap. Huwag ka magpapaniwala doon, guys. Dati pa maraming naghahanap dito ng trabaho sa Macau, pero ngayon may mga trabaho na. Isipin mo lagi yon na dati mahirap na, ngayon mahirap pa rin. Mahirap talaga. Pero huwag kang susuko, naumpisan mo na.
Kung naumpisa mo na maghanap ng trabaho na field ka, na punta ka sa Thailand, kung saan man, nag-exit ka, huwag ka lang mag-exit ng Pilipinas. Talagang mahirapan ka na makabalik ng Macau. Kung nag-exit ka man ng Thailand, di ka nakatrabaho dito sa Macau, balik ka. Kasi naumpisan mo na, sayang yung naumpisa mo, tapos di mo tatapusin. Isipin mo yon. Isipin mo yung mga oras, panahon na sinayang mo sa pag-apply, tapos uwi ka ng Pilipinas, titigil mo, magtatambay ka na lang doon, di mo tatapusin yung naumpisan mo, wala din, di ba? Yan guys, punta na tayo sa topic at tumahaba na tong usapan. Ayan na, sipagan nyo lang guys, sipagan yung mga naghanap ng trabaho, yung mga papunta ng Macau, kaya nyo yan, di ba? Malapit, maganda kasi sa Macau, malapit na sa Pilipinas, anytime pwede ka umuwi, di ba? Kaya yan, kaya. Kayo mawala ng pag-asa. Yung mga first timer sa ibang bansa, may in-invite lang ng mga tita, tito dito sa Macau is manood kayo sa vlog ko. Kung di nyo alam yung mga agency dito sa Macau, panoorin yung vlog ko para matuto kayo. Diba? Sundin nyo lang yung instruction kasi may nagbibigay ako instruction, hindi naman tinatapos yung video. Oh, nandun agad sila sa location. Eh, paano eh, may mga daan yan. Siyempre, may mga daan. Anong sasakyan na bus? Wala na, maligaw ka talaga. Diba? Panoorin yung video guys, tapusin nyo. Para sa inyo yun, para hindi kayo maligaw. Diba? Minsan nandun na kayo sa location, yung kaibigan ko, sabi niya, pre, nasan ba yung agency na to? Sinend ko na sa kanya yung link. O, ito na, panoorin mo sa YouTube. Hindi niya mahanap. Sabi ko, baka di mo tinapos yung video. Yun nga, di niya daw tinapos. So, punta sa sagad sa location. Siyempre, may mga, sabi niya, sabi ko, naligaw siya doon sa building. Kasi parehas silang building. Sabi ko, tingnan mo kasi yung instruction ko. Hindi agad ka pupunta sa agency. So, maligaw ka talaga. Kahit sabihin mo, alam mo yung lugar. May building kasi yun, yung building. Pare-parehas minsan kasi yung building eh. Tapusin yung video guys kasi para sa inyo yun. Para hindi kayo maligaw. Para isang puntahan lang. Habang nanonood, habang napupunta kayo sa agency, panoorin yung vlog ko para alam nyo, para hindi kayo maligaw. Hindi yung manonood kayo sa bahay. O, makakalimutan nyo rin yun. Dapat habang pupunta kayo sa agency, piniplay nyo yung video. Ayan o, ito sasakyan natin o. I-post mo muna o. Pagdating natin sa lugar na to, i-play mo ulit o. Para hindi ka maligaw, ganun. Kasi yung mga ginawa kong video guys sa mga agency, ginawa ko na ng paraan para hindi kayo maligaw. Pinadali ko na yan. Para hindi may instruction, may ano yan, step by step yan guys. Hindi yung nagturo lang ako ng agency. O ito, puntahan nyo to. May sasakyan, kung anong bus na sasakyan mo. Ano ba dapat yung saan ka bababa. Para, kasi, experience ko rin yan na binigyan ako instruction.
Kung nagkaligaw-ligaw ako kasi sinabi lang sa akin, baba ka sa ganitong ano, lugar, tapos hanapin mo tong ano, oh. Di ko makita kasi sinabi lang hanapin ko to, wala yung, hindi katulad na may video na, madali na, diba? Ayan guys, dito na tayo kasi mahaba na. <laughs> Mahaba na tong explanation ko eh. Ayan, dito na tayo sa online na pag-apply. Unahin muna natin tong online na to. Kasi dalawa kasing inano ko guys na in-upload ko na online na pwede nyong pasahan, yung nasa Pilipinas at sa mga nasa ibang bansa. For example, nasa Middle East. At ito namang isa, nasa Pilipinas. Ayan guys, ito muna unahin natin para hindi kayo maguluhan. Itong ano muna, itong sa agency dito sa Macau. Ito kasi nagkuha ko ng mga link sa mga pwede kayo mag-send ng CV sa mga email nila dito sa Macau, sa mga agency. Ito guys, sinasabi ko sa inyo yung itong link na to, for example, nasa Pilipinas ka, di ba? Yung mga Macau, sa Macau agency, mag-send ka dyan ng CV. Tapos ma-replyan ka, maselect ka for na-interview ka online. Tapos pumasa ka sa interview. Yung mangyayari kasi yan guys, di ba pasado ka na sa interview, papupuntahin ka nila ng Macau. Oh, you can go to Macau anytime. Oh, for requirements, para mag-ano ka ng requirements, magpasa. Oh, tapos dapat guys, pag nag-apply kayo, may passport na dapat kayo, naka-ready na passport nyo ha. Itong link na to, para sa ano to ha, sa Pilipinas. For example, sa Pilipinas ka, Pilipinas, nag-apply ka dito. Sa Pilipinas ha, nag-apply ka dito, tinawagan ka, na-interview ka, nakapasa ka, papupunta ka ng Macau niyan. Yung problema, di ba, bibili ka ng ticket. Yung problema, dyan sa immigration sa Pilipinas. Yun yung problema. Hindi mo naman pwede sabihin na sa immigration sa Pilipinas na pupunta ko ng Macau, nag-apply ako online interview, pinapupunta ako para sa trabaho. Hindi ka papayagan ng immigration dyan sa Pilipinas. Hindi ka papayagan. Kasi nga guys, paglalabas ka ng bansa, tapos may trabaho ka na sa labas, hindi ka nila papayagan. Illegal yun. Oo. Kasi kailangan mo mag-process ng papel. Mapunta ka sa POEA. Para mangyayari yan, OFW ka na. Mag-apply ka ng OWWA, mga ganun. Magsiseminar ka pa niyan. Dapat ganun yung ano process. Oh. Dapat yung agency sa Pilipinas, parang counter ano. Example, agency dito, may agency din dapat sa Pinas na yun talaga legit. Pilipinas na Example, may dito agency, tapos nakapasa ka sa agency dito sa Macau, tapos i-refer ka nila sa Pilipinas. Ganun. Parang ganun. I-refer ka nila sa Pilipinas sa agency, parang counter ano nila, counter agency, counterpart nila, parang sister company na may sa Pilipinas. Yun yung legit. Pero yung dito sa Macau na magpasa ka dyan sa mga agency, itong ano na to, itong in-upload ko na video, is mahirapan ka. Baka di mo alam kung paano ka makakalusot sa immigration sa Pilipinas, pa Macau. Yun yung isipin mo, problema mo yan. Kasi di ka nila papayagan kung yung ganun yung ano, yung ganun yung reason mo. Talagang lalabas tourist ka lang pupunta ng Macau. Tourist ka lang talaga. Kasi dito Macau agency, Macau lang to ha, wala silang sister agency sa Pilipinas, wala silang connect, hindi sila connected sa Pilipinas, sa Macau lang. Kaya yung sinasabi ko dito na nasa Pilipinas, pag nag-apply dito, mahirapan kayo mag-Macau. Yun yung pinakamahirap mag-Macau kasi nga ma-upload talaga kayo sa agency, sa immigration sa Pilipinas. Kung magtutourist kayo dito sa Macau, kailangan matindi talaga yung mga requirements mo para makalabas ka ng Pilipinas, makapunta na ng Macau. Kasi sasabihan ka lang naman dito ng agency, oh, come to Macau. Oh. Yun yung problema mo, paano ka makakalusot sa immigration. Pero guys, advice ko is huwag kayo magda-direct ng Macau. Hong Kong kayo. Kasi Macau talaga, pag nag-tourist dito, may trust issue na yung mga immigration eh. Mga pa-Macau eh. Kasi mostly sa 100%, 99% hindi na nakakabalik ng Pinas. After 3 days, di pa nakakabalik. Sa 99% na yun, 1% lang <laughs> bumabalik. Di ba? Dami nun. Kaya guys, Hong Kong talaga. Kasi Hong Kong talaga wala silang iniisip na mag-apply ka doon kasi mostly sa Hong Kong, hindi ka pwede mag-apply doon ng mag-tourist apply. Hindi. Talagang dadaan ka ng agency sa Pilipinas. Kaya wala silang, bale yung ano lang, trust issue lang sa Hong Kong is 1%. Di ba? Gawin nyo Hong Kong kayo, tapos punta kayo ng ano, ng Macau. Hong Kong to Macau malapit lang eh. Bus lang. Bus lang kayo. Isang oras kalahati yung biyahe. Diba? Macau, nakarating ka ng Macau mula Hong Kong hanggang papuntang Macau, di ba? Bus lang. Lapit lang. Yun, Hong Kong talaga. Saka pag magano kayo guys, prepare nyo mga requirements, tutourist kayo kunwari. Magpabook na kayo ng example, hotel sa Hong Kong. O, 3 days lang. Tapos yung ticket nyo, wag na kayo magdami.
I-ano nyo na, i-sureball nyo na na original yung ticket nyo para wala na kayong maging problema. 3 days lang dapat. Oh. Kaya pag pupunta kayo ng Macau, wala kayong kamag-anak, Hong Kong, example, Hong Kong, wala kayong kamag-anak, solo flight, galing Pinas. Magano lang kayo ng requirements nyo na, example, sabay nyo sa birthday nyo. Or kaya anniversary, magjowa kayo, pupunta kayo ng Hong Kong, pupunta kayo ng Disneyland, o pa-birthday ko sa sarili ko, punta akong ano. May mga okasyon para hindi ko halata. Tapos, example, may trabaho ka, kunwari, o, nag-leave ako, 3 days, o ito yung ano ko, ito yung patunay na nag-leave lang ako sa trabaho, magtutourist lang ako. Kaya magsama ka ng bata. Bata. Kasi hindi ka talaga, o kaya matanda, mga senior citizen. Hindi ka tayo upload pag may mga kasama kang ganun. Yun guys, advice ko. Ito namang ano naman, ito namang isa, itong online naman to. Itong online na to, pwede ka mag-apply Pinas or nasa ibang bansa ka. Kasi sa ibang country ka, yun, pwede ka mag-apply dito sa ano na to. Itong video na to, mga link dyan, na email, pwede ka mag-send. Dyan, pwede ka dyan mag-apply kung nasa Pinas ka. Kasi kung sa Pinas ka naman, mag-apply ka dito, itong mga link na to, i-refer ka na lang nila sa Icon. Icon Solution dyan sa Makati. Pag na-refer ka na dyan nila, kasi online interview yun eh. Pag nakapasa ka, ibibigay ka ng endorsement later, papakita mo lang dun sa Icon Solution dyan sa Makati. Sila na ipa-process na, Icon na magpa-process ng mga papel mo, sa OWWA, lahat na yan. Kaya pag lumabas ka ng Pinas, galing kang Icon, wala ka nang poproblemahin. Oh. Sasaluduhan ka na lang ng mga taga-immigration. Good luck sir sa Macau. <laughs> Hindi katulad pag hindi ka galing Icon, talagang <laughs> sisitahin ka. Upload ka. Ganun. Apply ka yung, pwede mag-apply yung Macau, pwede mag-apply yung mga sa Pilipinas, saka dito sa ano, sa ibang bansa. Yung nakilala ko, nakita ko na galing Middle East daw siya. Ayan na, sa online din siya nag-apply dito. Dito na to sa ano na to, sa video na to, yung mga link dyan, dyan kayo magpasa ng CV nyo online. Ayan, tinawagan siya, interview siya for ano, sa hotel. Online interview, tapos pagkapasa niya, pinapunta na siya ng Macau. Oh. Madali lang pag galing ka sa ibang bansa, galing kang Middle East, galing kang ano, basta hindi galing Pinas. Pag galing kang ibang lugar, mabilis na makapunta ng Macau kasi wala namang pakialam yung ibang bansa sa iyo eh, kung saan ka pumunta eh, basta may ticket ka lang ng pamasahe sa eroplano, wala ka nang ano, wala silang pakialam. Unlike sa Pilipinas, Talagang upload ka. <laughs> Yung kaduda-duda yung mga sagot mo, paiba-iba. Upload ka talaga. Yung itong link na to guys, pwede mag-apply yung Pinas. Walang problema. Or ibang bansa, pwede. Yun yung inaano ko kasi dami nalilito ng mga subscriber natin, mga viewers natin kung ano bang pwede ba kami mag-apply dito, idol. Ito guys, kini-clear ko para hindi kayo mano. Itong ano na to, itong video na to, kahit saan, Pinas o nasa ibang bansa, pwede ka mag-apply. Yan. Pero itong video na tong isa, ito, yung pwede lang mag-apply, yung mga nandito sa Macau, tsaka yung mga nandun sa ano, nandun sa ibang bansa. Ito sa Pinas, hindi ka pwede mag-apply. Kasi mahirapan ka pa immigration. Oo, pwede ka mag-apply, kaso nga lang, eh, gawan mo ng paraan pakalusot sa immigration. <laughs> Diba? Yun lang guys, and sana na-clear kayo. Na-clear kayo sa, naliwanagan kayo sa paliwanag ko. And comment lang sa mga hindi pa naliwanagan. Baka magulo yung paliwanag ko. Ayan, comment lang and try natin sagutin. Ayan, thank you so much guys sa mga nanonood sa vlog ko and God bless sa lahat. And sa mga mandirigma natin dito sa Macau, huwag kang mawala ng pag-asa, kaya dasal lang every night. Yun lang guys, thank you so much and I love you all.